Hi guys! Pinagupitan ko nga pala ang anak kong bunso. Paano ba naman ang bilis humaba ng buhok niya? Ang kapal-kapal pa pero usog. Nahirapan talaga ang barbero. Halos isang oras mahigit na tapos. Gusto daw kasi niya ang gupit na two black. Mabuti na lang mukhang mabait ang barbero. Pag sa parlor kasi mas mahal, kaya sa barbershop ko siya pinagupitan. Ang dating fifty ngayon ay seventy na. Sinubukan namin magpagupit sa barbershop na to dahil mukhang bagong bukas. Dati kasi wala to dito. At ayan na, ang kapal ng buhok rausog. Mabuti na lang kunti lang customer. Dati kasi pila, lalo na pagpagabi na. Dahil nga siguro bagong bukas ang barbershop na to kaya hindi pa gaanong pila. At ayan na, natapos din sa wakas. Tiningnan pa niya kung maganda o bagay sa kanya. Aywan ko ba sa batang ito, ba't gustong gusto ang two black na gupit? Ang bilis tumubo. Sa isang buwan siguro ilang beses siya magpapagupit. Ibigay na lang ang hilig. Minsan lang kasi maging bata. Thank you for watching guys. See you next video. Ingat po kayo lahat. Bye!